Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon, heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. So susubukan kong sagutin ang mga tanong with regards to spiritual or esoteric teachings. So yung kaya ko lang namang sagutin. Kung hindi ko kayang sagutin or hindi kayo kontento sa aking sagot, pwede kayo maglagay ng inyong mga opinion dyan sa comment section. At pwede din kayo magtanong dyan para pag-usapan natin sa next video. So ito ang mga tanong na ating sasagutin ngayon.
Ang unang katanungan ay mula kay Nilo Amparo. Sir, tanong ko po, pwede bang general devotion lang ang gamitin na dasal araw-araw? Pero hindi ako gagamit ng mga medalyon. Salamat po sa pagsagot. Yes sir, pwedeng pwede. Kasi maraming samahan po na ang gamit nila ay mga dasal lang. Hindi na sila gumagamit ng mga medalyon. Kahit nga ako, hindi ako masyadong believe sa mga taong maraming nakasabit sa lieg. Kasi parang wala ka ng tiwala sa Diyos mo. Para sa akin, yung mga medalyon, yung mga agimat, secondary lang yon of defense mo. So pinakaunang defense mo talaga ay yung Diyos na pinupudiran mo. At saka yung mga medalyon na man-made, parang power bank lang yon ng mga spiritual energy. Kumbaga, doon mo lang dinideposit yung spiritual energy, yung power of thought mo sa iyong medalyon o ano man yung man-made object. Para kung kailangan mo na ito, yun yung magpoprotekta sa iyo o magagamit mo na pondo. Sana ay nasagot ko ng maayos ang tanong mo, at kung hindi kayo kontento sa aking sagot, so pwede kayong mag-comment dito sa comment section. At saka pwede na rin kayong magtanong para pag-usapan natin sa next video. Next question ay mula kay Jefferson Malinaw. Tanong ko lang po, ang Aram, Akdam, Aksadam ay isang occult na salita? Yes, occult na occult yan. Wala naman yan sa Bible. Ang nasa Bible ay tinatawag nating declaration. Yung declaration, yun yung sinasabi mo talaga na Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu. Ang Aram, Akdam, Aksadam ay alias lamang. So alias sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu. So kapag gumagamit ka ng alias, hindi natin alam kung sino ang nagbansag dyan at maaari iyang lukuban o angkinin ng mga fallen angel. Kasi hindi naman natin masisiguro na ang salita na ginamit dyan ay banal. Kahit nga yung mga pare, kasi hindi naman lahat ng mga pare o mga obispo perfect sila, one hundred percent na walang kasalanan. Minsan nga yung mga obispo may mga masasamang ugali. Pero yung mga dasal na nire-release nila, merong ritual yan, merong dasal yan. So ginagawan pa yan ng mga prayers para ang dasal na yan ay maging banal. Tulad ng Apostles' Creed. Ang Apostles' Creed po ay wala sa Biblia. Produce yan ng Catholic Church. Pero maraming mga nasa occult ngayon, gumagawa ng mga kwento at gumagawa ng sarili nilang bersyon. At sasabihin na sila yung legit. Kasi lahat naman ng karunungan with regards to Catholicism, galing talaga yan sa Catholic Church. Defense mechanism lang nila yung mga Jesuit priest na dumating dito nineteen fifties o sa nineteen forties, ganon. Wala namang ebidensya yon. L N K is very Catholic na ni-revise. Pag ni-revise mo, sabihin mo ikaw yung legit. So tulad na ginawa ni Satanas, gusto niyang i-revise yung langit o yung trono ng langit. Ang problema sa mga okultista, gumawa sila ng bersyon nila ng Katolisismo na hindi pa puro ang kanilang mga impormasyon. Kasi nung mga panahon na yon, hindi pa ganon ka lakas or ka-advance yung ating teknolohiya. So wala pang masyadong information. Kaya yung iba gumagawa na lang ng kwento. Pero ngayon, kung susumahin mo ang kanilang mga kwento, doon mo makikita yung mga flaws. Doon mo makikita yung mga mali. Doon mo mahahalata. Ang ating pangatlong katanungan ay mula kay Rosalinda Lida. Good evening, sir. Paano po ang tamang guide sa Anima Christi at para saan po siya ang gamit? Kasi dami kong nababasa sa YouTube, iba't ibang paliwanag, tapos po parang hindi naman kompleto ang dasal kasi iba-iba nga. Ma'am, mayroon na po akong nagawa na video with regards to Anima Christi. Napaliwanag ko na doon kasi maraming version yung mga okultista, which is mali-mali naman. So yung nilagay ko na Anima Christi doon ay yun po ay galing talaga sa simbahan. So ilalagay ko na lang dito sa comment section o di kaya sa description yung link para makita nyo yung video, mahambing nyo yung mali sa tama at saka yung link ng tunay na dasal para makopya ninyo. Pati yung ARAM ACDAM ACSADAM, nagawan ko na yun ng video. So ilalagay ko na lang dito yung link para ma-review ninyo. Yun lang po.
Ang ating pang-apat na tanong ay mula kay Meljan Esto. Mapagpalang gabi po. Tanong ko lang po, may kaibigan po ako noong hindi pa siya pumasok sa espiritual po, palaging pantay ang guhit niya sa kamay. Siguro ang ibig niya sabihin yung hinliliit. Noong pumasok o nag-aral siya sa espiritual tapos may medalyon siya, bihira na lang po magpantay ang guhit niya sa kamay. Tapos po kapag sinuot niya ang medalyon, bihira na lang magpantay at kung huhubarin naman niya ay, ay pag huhubarin naman niya ang medalyon, hindi siya magpapantay minsan, magpapantay po. Anong ibig sabihin nun? Anong masasabi niyo po? Maraming salamat po sa oras. God bless. Sir, ito pong masasabi ko. Yung medalyon na ginagamit niya ay may sapi. Ang term niyan sa mga okultista ay buhay, meaning may espiritu sa loob. Hindi natin alam kung anong klaseng espiritu, kung fallen angel ba, nature spirits ba, o di kaya espiritu ng kanyang mga ancestor na marunong manggamot. Okay sana kung espiritu ng mga ancestors natin, yung tinatawag natin na mga taong may malalim na na wisdom, so magiging guide mo. Pero pag pinasok yun ng mga fallen angels, so yun yung medyo mahirap na. So hindi natin ma-determine kung anong klaseng spirit yung nasa loob ng medalyon. Kasi yan po yung palatandaan. Kasi kapag suot mo yung medalyon mo, pag hindi magpantay ang daliri mo, yung mga hinliliit mo, ibig sabihin legit yung medalyon na ginagamit mo. Unfortunately, hindi natin ma-determine kung anong klaseng espiritu yung nasa loob nun. Kasi alam nyo naman, yung mga divine spirit, yung mga banal na espiritu, hindi sumasapi. Kahit saan kayo magtanong, hindi sumasapi ang mga banal na espiritu. Hindi ba nasa Bible na huwag agad maniwala sa mga espiritu? Subukin muna ang espiritu kung ito ba ay galing sa Diyos. Ang maa-advise ko lang ay obserbahan niya. Kung walang gambala, ganito yung pag-obserba. Huwag niya munang suotin, huwag niya munang dasalan, tapos magdasal siya ng mga pangsimbahan na dasal, yung hindi occult. Kung walang gambala, hindi siya ginalaw, walang retaliation, Ibig sabihin, pwede na yung makonsider na panibago or karagdagan niyang spirit guide. Pwede rin na pausalan niya ng deliverance prayer. Pwede rin na pahiran niya ng exorcise oil yung medalyon. Kasi pag masama yon, masamang spirit yon, so aalis yon. O di kaya may retaliation. Tulad ng ginagawa ko sa mga Malaysian leklay ko. Ginagawan ko sila ng deliverance prayer, pinapahiran ko ng exorcise salt, exorcise oil, nilagyan ko pa ng holy water, para masiguro, para mahugasan siya. Dahil kung masama ang gabay na nandoon, syempre aalis yon kasi masisira sila. Pero dapat meron siyang willingness na mapaalis ang masamang espiritu. Kasi kahit masamang espiritu pa yan, pero legalistic yan. Pag binigyan mo yan ng authority, tatanggapin at tatanggapin lang yan ang torture na ginagawa mo, pero hindi yan aalis. So dapat may willingness ka. Yun yung problema. Yung iba, sin-, nasasayangan sila kasi baka makatulong sa akin tong espiritu na to. Kaya nga susubukin natin yung espiritu. So bago mo gawin yon, dapat nakahanda na yung isip at puso mo. May willingness ka na na mapaalis ang masamang espiritu. Kung mabuting espiritu siya, hindi siya maapektuhan sa power of thought mo. Kung walang masamang balak sa iyo ang espiritu na yon, hindi yon mababaklas ng ginagawa mong deliverance prayer sa iyong medalyon. Ang ating panglimang tanong ay mula kay Rani Fatigue. Tanong ko lang, pwede bang magsama ang leklay at Santo Niñong hubad kapag sinuot? Para sa akin yan ay trial and error process. Kung bakit? So sabihin natin yung leklay mo ay Thailand, may sapi din or merong spirit guide. So paano natin na masisiguro na yung spirit guide ng Santo Niñong hubad at ang spirit guide ng leklay ay magkakasundo sila or pareho sila ng frequency? Baka may isa doon na negative frequency, may, iga, may isa doon na positive. So magkakaleche-leche lang yung buhay mo. At ito, pangalawa. So sabihin natin yung leklay mo ay Malaysian, yung natural energy lang, yung positive energy. Paano mo masiguro na yung Santo Niñong hubad mo, yung guide nun, yung nagbinyag nun, yung pinasapi na espiritu nun ay positive? Baka negative spirit ang nandoon. So masisira lang siya sa leklay.
So para sa akin, trial and error. Pwede mong pagsamahin, eksperimentuhan mo muna. Pag sa tingin mo na hindi maganda yung resulta sa'yo, sa katawan mo o sa mga nangyayari sa'yo, so wag mo nang ipagsabay. So trial and error, ganyan lang. I hope nakuha mo yung punto ng mensahe ko.
Ayun mga Migs, yan na muna sa ngayon and I hope nagustuhan nyo ang episode na ito. At kung meron kayong karagdagang tanong or kung meron kayong opinion regarding sa ating mga pinag-usapan kanina, so i-comment nyo lang dyan sa comment section. So until next topic, thank you!